Ngayon na po ang huling araw ng pangangampanya para sa barangay elections, kaya po yung mga kakandidato todo suyo sa mga botante. Sa Masbate City, tila piyesta ang pangangampanya at nakatutok si Sherry Ann Torres.
Walang tigil sa pag-iikot ang mga kandidato rito sa Masbate. Kanya-kanya silang gimmick. Ang iba, isinasama pa ang mga dalaga at matatanda. Meron din mga bata bilang simbolo raw ng bagong politika. Kahit kabilang sa areas of concern ng PNP, wala pa raw na itatalang insidente ng karahasan na may kaugnayan sa eleksyon sa probinsya.
Siguro yung na, ano natin, nailatag natin yung security natin.
550 ang barangay dito sa lalawigan ng Masbate na may registered voters ng halos kalahating milyon na tao. Pero dahil lagi na lang nasa areas of concern ng Philippine National Police ang Masbate tuwing nagdaraos na eleksyon, natural na lamang o pwedeng sabihin na ordinaryo na na laging nagpapadala dito ng dagdag tropa ng pamahalaan. Kahapon, nasa 300 sundalo mula Tarlac ang dumating. Bukod pa sila sa may 200 pulis mula sa ibang lalawigan na magsisilbing augmentation force. Marami-rami na rin taga rito na nagtatrabaho sa Maynila at ibang lugar ang umuwi. Ang isa namin nakapanayam, umuwi para sa barangay elections kahit sa Batangas daw siya dating bumoboto.
Nagpa-transfer lang ako dito nung simula nung nagkaasawa kami.
Ah, taga dito nga napangasawa niyo. Tapos ang mayroon kayong kamag-anak na iboboto?
Kamag-anak po ng asawa ko.
Ah, asawa mo. Kapitan or?
Kapitan.
May ilan ding sabik bumoto. Kahit daw kasi mababang posisyon lang, dedesisyon na nila. Mahalaga pa rin ito at malaki ang epekto sa lipunan. Mula rito sa Masbate, Sherry Ann Torres, nakatutok, 24 Oras.